Uh, twelve o'clock midnight.
Where are we going?
Baka nag-aaway na si Mylat at saka si ano, bae.
Hayaan mo sila.
Kasi yung dapat yung lalaki, hindi pinag-aawayan.
Ouch. Inaano yan? Dapat ina...
Minamahal.
Inamahal. Puta.
Meanwhile.
Sino ba yung siga dito?
Oh, sino siga dito?
Matulog na siya. Pag may siga, matulog na.
Pag may siga dito, matulog na.
Wala.
Gago!
Sarado.
Hina.
Bubuksan natin.
Sarado.
Bubuksan natin nga.
Sigaw ka ba?
Oh, si kuya may pizza oh dito.
Hi, kuya.
Kuya, may pizza ka? Kami wala. Pwede makabili pizza, oy.
Dagdagan mo baluga.
Pizza.
Tapos sa one ninety lang to pera ko.
Dapat nag-order ka na ng tacos eh.
May Hawaiian pa po, tsaka bacon.
Wala akong pera.
Ham and cheese.
Magkano yung ano nyo kuya? Overload.
Kuya, bakit walang fried ano, isaw?
Ay po.
Ba't walang fried isaw?
Idagdag mo. Stoy.
Yun lang oh.
Dagdagan mo na. Para dalawang overload.
Wala akong pera.
Muna to eh.
Huwag ka nga. May pera ka nga eh.
Sampalin kita eh.
Ako yung walang pera dito. Magkano ba?
Tangina.
Peso.
Hawaiian, ah, seventy-five.
Overload. Overload.
Wala na po tayong overload.
Ah?
Ang ano po, ang ang bakante po ngayon sa
Ay, naku kuya, ang dami mong alam.
Ano bakante?
Ang dami mong hanas.
Ano bakante ni kuya?
<laughs> Ang dami mong alam.
Ano po bakante kuya? Anong available?
Kuya, kung sino yung single dyan?
Hawaiian po.
Hawaiian is
Hawaiian.
Ay, kawayan.
Supreme tsaka regular.
Hindi kami kumakain ng kawayan, kuya.
one oh five.
Supreme and regular.
Saka meron pa tayong ham.
one fifteen. one fifteen. one fifteen.
Ano pa po available
Ah,
one oh
kuya?
one oh five.
one oh five, Hawaiian.
one oh five. one oh five.
ninety-five pesos.
Sige na lang, ham and cheese na lang.
Oo, meron din ninety-five.
Dalawa.
Alin po dalawa?
Dalawang ham and cheese.
seventy-five, dalawa.
Yes.
Tag ninety-five pesos.
Isang ninety-five.
Dalawang ninety-five.
Dalawang ninety-five.
Yes.
Dalawang ninety-five.
Dalawang ninety-five pesos.
Ah, dalawang ninety-five. Ah,
one ninety.
ham and cheese. Okay. Pareho lang na ha. Ay, isa na itong ninety-five natin.
Greg, Greg.
Ay, ay, ba ito?
Ha?
Isa na lang itong ninety-five.
Balik-balik na kami dito kuya eh.
Uy!
Ha?
Oh.
Tumaas ang B P niya, kaya ano siya, hindi
Sino raw ba yung mga sila dumaan?
Oh.
siya
Munti ka na rin masagasaan.
Parang may chairman ako dito, kaya
Nagagalit. Kailangan natin bumili ng bangus sa kanila.
taga
Oh, talaga?
Bakit naman? Putang ina.
Required?
Alam mo bakit? Bibili lang po ng pulutan.
Hindi niya matanong, masabi-sabi kung taga saan tayo at nagiinom. Doon ba daw kami, doon ba daw tayo nakatira doon sa may-ari ng pulis na bahay?
Ang sabi ko, sabi naman niya, may pulutan dito. Bumili na lang kayo rito, inihaw. Sige po, bibili po kami dyan. Antayin niyo lang po bangus. Putang ina.
Putang ina, nakikita pa ako baluga.
Bumili na lang tayo para wal, baka ipahuli pa tayo. May curfew daw alas diyes. Ba't mo ako winid?
Balu, ikat mo yan, balu.
Kon
Lang, sumayo ka muna, Connie.
Uy, hindi kami lasing ah.
O, gago!
Anong muntik masagasaan?
Munti ka na kayo
Uy,
Uy, muntik na tayo
masagasaan.
sino bang muntik?
masagasaan.
Hoy!
wala ah.
Sino ba daw yung mga yun daw? Sabi niya, mga
Mun ako? Diyos ko.
It really hurts.
lasing ba yun?
Takinulam mo din. Gusto niya, sagasaan ko siya?
It really hurts.
Tama kanila.
Ang magmahal ng
It's really
Nako.
ganito kung sino pang piliin mo,
ganito, sino bang pinili mo,
Madadagadan ka ng mga
hindi
hindi makuha ng
yan.
makuha na mo.
buo hanggang gano'n na lang ba?
Hanggang gano'n na lang ba? Kailangan ko itong tanggapin.
Kailangan mo nang tanggapin na sa puso mo meron na
Lakas ng tawa na.
Ibang umangkin.
umakin.
<laughs> Hindi, mamatay man di ba sinabi sa akin?
Saan? Tinuturo pa yung ano, yung paano.
Oo. Oh, ikaw na, mamatay na si Bea Johnson. Ha?
Turo pa. Doon pa kayo nakaano, doon pa kayo sa may-ari.
Yung mga dumaan daw na lasing.
Hoy, hindi kami lasing.
Bahay.
Nakainom lang.
Hoy, hindi kami lasing. Nakainom lang.
Sino bang lasing, baba? <laughs> Ikaw ba?
Sus, baka maniwala yun.
Ano post mo?
O sige.
Uy, wala naman sinabi na bumili doon ng bago.
Dapat nakasub-bell ka, boy, para ano, para updated ka.
Ano sabi?
Check pa more.
Nakasubscribe naman ako sa'yo.
Okay.
Eh, kasi hindi ka updated kasi hindi ka nakasub-bell, boy.
Bala kayo.
Sabi mo, hey, what's up, guys?
Ay, hindi na ba? Sabay.
Hey, what's up?
What's up?
<laughs> What's up?
What's up daw?
What's up, guys?
Bobo-bobo nanonood ng mga vlog.
Ah, putang ina eh.
Hey, what's up guys? Apaka bobo mo ko ni putang ina mo.
Putang ina! Hoy!
Kaya ka na, ang bobo mo sa English. <laughs> Sabihin mo ulit. Ulitin mo.
Ayoko na.
Ulitin mo. Hey!
Hoy, nahihilo na ako.
Hey guys! Ang corny.
O ganyan, buti si Connie.
Welcome to my vlog, sabi mo.
<laughs> Ah.
I'm pregnant.
Welcome to my vlog. It really hurts.
Sabi barangay dito.
Hoy, no!
Ayun, yung sa may ano doon.
Wala naman yan.
Ay, wag ako.
Hindi naman ipapost yan.
Wag, be.
Sa atin, sa atin lang to.
Hindi, taken pa ako.
O bakit lahat naman taken dito?
Ha? Taken pa ako.
Grabe-grabe naman kayo. Magpakita ka.
Tangina, ang dami ko ng mukha dyan sa vlog niya. Walang bayad yan.
Ay, Connie, ikaw na.
Antay mo monetize, boy.
Ang sakit ng kuko ko.
Kaya nga tinatsaga ako mag-watch to watch eh.
Sabi mo si Connie. It really
Ang magmahal ng ganito.
Ay, wala nang
Ay, ganda ng friend ko, ay.
wala nang wala nang.
Sabi mo, hi guys! Sabi mo, boy.
Hi guys!
Welcome to my vlog.
Welcome to my vlog.
Ay, putang ina.
Ang ganda ni Connie doon.
True boy. Hindi ko to ikakat.
Kaparang kasi ikaw, hindi kasi lasing.
No, hindi ako lasing, but I'm not flat.
Sayo mo, it really hurts. It really hurts.
Yung pwede, yung pwede, hindi flat, pakita.
Kaboses niya si Gigi, no? Kaya naiinis ako sa boses
I don't know. Who's,
Marami na inom yung dalawa sa
niya.
who's, who's,
inyong
Sinong
who's, who?
tatlo.
G? Oh, hindi ah.
Kaboses mo.
Hindi.
Kaboses mo.
No, hindi siya kaboses, boy.
Hindi, hindi, hindi.
No!
Kanina nga eh.
Hindi, hindi, hindi.
Kay dalawa.
Yes, I believe. I believe her.
Diba hindi?
I, no, I believe her. Maybe the looks, maybe the looks, but the voice is now.
Kanina. Hindi. Oy, kanina.
No. What?
Sino ba ang G G?
Nung kami tatlo lang.
Hindi, hindi.
Tropa nila dati.
Kanina nung ta- tayong tatlo lang.
Ang ina,
Hindi nga. Putang ina,
Nung kayo lang.
tang ina, tang ina ng G G yan.
hindi.
Putang ina.
Putang ina.
Tang ina ng G G yan. Putang ina yan.
Putang ina. Putang ina, hindi talaga.
Putang ina yan.
Putang ina mo.
Putang ina yan. Putang ina yan. Nagagalit siya pang. Sige lang.
Putang ina, awatin niyo ako.
Putang ina.
Ano ba yan?
Awatin kita. Putang ina.
Nararamdaman mo?
Putang wag.
Boy, selos siya. Nararamdaman mo.
Wag boy, hanggang ngayon meron pa rin nanakit.
Hoy, natatawa si Kuya, oh.
Uy, si Kuya.
Akala, akala ko na, akala ko nakamupo na siya pang saglit lang.
Kuya, Kuya.
Wag, wag.
Tagay pa mo.
Ta, mukha si Connie ang di nakakabubo.
Connie, wag, wag. Parang awa mo na, wag.
Mamaya magsalita kayo dyan.
Wag, wag, Connie, Connie, tama na.
Hoy, tama na. Tama na si Drake.
Tama na.
Si Connie mukha may pagsiselos di, putang ina.
Hoy. Grabe ah, hindi ako nagsiselos. Andun nga yun nung nakaraan eh.
Saan?
Oh.
Doon, sa tambayan na.
<laughs> Ah! Tambahan niyo saan doon?
Connie!
<laughs>
Visit!
Huwag kayo magselos, Connie.
Hindi ako nagsiselos.
Nagselos siya pang. Connie!
Hoy.
Si Apang, literal na selosa na. Ewan ko na lang sa'yo. <laughs>
Wala tayong face mask.
Kayo maingay dyan.
Bahala.
Hindi, okay lang naman.
Wala po kaming face mask sa gabing ito. Uhulihin po kaming lahat. Kita-kita po tayo sa presinto sa vlog na to. Maraming salamat po.
Vlog muna bago po mahuli.
Uy, gogo, boy.
Ah?
Kuya, tutulog na ba tayo?
Yung mga,
<laughs> Bago pa mahuli, tara kuya, tulog na tayo.
yung mga asawa namin, sana makit, sana naman pesahan nyo kami. Kasi wala kaming pera. Naubos na sa alak, parang awa niyo na.
Pero si Connie, wala pagkaselos.
Uy, wala ah. Hindi talaga magsiselos.
Oh, ulul, wag, wag, no, Naomi!
Wala pagkaselos si Connie.
Bakit ako magsiselos doon?
Naomi!
Sila pang sliding.
Uy, Connie, wag kang pagbanggap.
Hoy!
Plastic ko yan.
Ba't ako magsiselos? Walang kaselos-selos yun.
Kuya, si Connie, ang ganda niya is ano lang, gagawin ko ganyan.
Wala! Hindi ako nag...
Tapos si Kuya, nakikita ko. Kuya, sabi mo, hi, Kuya.
Kaya pala, kulit mo si Akla, dito ka sa akin ko, yakap-yakapin mo.
Ang dami nyo nainom.
Oh!
Boy, dito ka na lang, boy. Yung yakap ko kay Clay.
Sino po, ma'am?
Ganun ganun.
Ay nga.
Maraming salamat sa inyo. Merry Christmas.
Salamat po.
Kuya!
Very
Ay, hindi pala yung